Good morning mga kamadam ko, sir. Yan po, naggisa po ako ng bawang tsaka sibuyas. Kasi po magluluto po ako ng igado. Yan po, habang hinahalo ko yung bawang sibuyas, sinunod ko na po yung karne. Ayan po yung karne mga madam ko, sir. May karne tsaka atay ng baboy. Ayan, halo-halo lang po para yung nasa ibabaw umilalim para maluto. Ayan po. Yummy po yung niluluto ni Madam Ilocana na igado. Ayan, nilagyan ko po ng pampalasa na toyo para medyo magkulay ng konti. Pampalasa. Haluin ko po ulit mga madam, mga sir, mga bossing. Ganyan po magluto si Madam Ilocana ng igado. Yummy po yan pag naluto na. Ayan, tinakpan ko. Tapos buksan ulit. Ayan po, medyo malambot-lambot na konti. Ilagay ko yung isaw. Isaw ng baboy. Nilaga ko po ito, yung isaw, para lumambot. Tapos, ilagay ko na po sa may karne at atay ng baboy. Ayan, halo lang, halo lang po ng halo, mga kamadam ko, sir, para manood po yung sarap. Ayan, tinakpan ko ulit, binuksan. Ayan, medyo naiga na, wala na yung sabaw. Ganyan na yung kalabasan niya. Nilagay ko na po yung carrots tsaka patatas. Ayan po mga kamadam ko, sir. Carrots tsaka patatas ang nilagay ko. Halo lang po ng halo para maluto yung gulay. Ayan po. Sige, halo madam. Yummy! Yum, yum, yum. Yan po. Sunod ko na po yung tomato paste. Nilalagyan ko po ng tomato paste para may kulay po yung igado ko mga madam ko, sir. Ganyan pa ako magluto ng igado mga madam. Nilalagyan ko po ng tomato paste. Tapos nilagyan ko na rin po yan ng konting anghang na sili. Para medyo kakapit yung anghang dun sa bibig. Yummy! Yan, halo lang po ng halo. Nagmamantika na po siya mga kamadam ko, sir. Kaya masarap po siya.
Yan po, sinunod ko na po yung sili ng Amerikano. Nilagyan ko po yan para bumango. Mas mabango, mas masarap. Kapag habang kinakain mo ang igado, ano siya, mabango dahil sa sili ng Amerikano. Yan, halo po lang halo hanggang sa maluto. Pero luto na yung mga kamadam ko, sir. May kasunod pa po yan ilalagay si madam. Yan po ang green peas. Nilagyan ko po siya ng green peas para mas masarap lalo. Ayan po. Ayan, yummy na. Colorful yung niluluto ni Madam Ilocana na igado. Luto na po siya mga kamadam ko, sir, kasi dumikit-dikit na yung karne. Tsaka nagmamantika. Ang sarap po niyan talaga mga kamadam ko, sir. Yan po yung isang menu ni Madam Ilocana na paborito ng mga katrabaho niya. Yan po yung nire-request nila palagi kapag may handaan dito sa bahay. Ayan po mga kamadam ko, sir, luto na po siya. Bye-bye na po ulit. Thank you po sa inyong panunood sa aking vlog. Paki-subscribe na rin po yung aking YouTube channel and paki-follow na rin po yung aking Facebook page. Salamat po sa inyong mga aking manunood. Thank you very much. Bye, Mama.